<laughs> Kulangin at zombie. Sabi ko na nga ba eh, bibilutan lang itong dilaw eh. Yun oh, nakahanap tayo ng gagambang bahay oh. Request ng pinsan ko to eh. Ito daw yung paglabanin ko eh. Hulihin natin. Subukan natin sa gamot natin yung gagambang bahay. Ayan. <laughs> Hinuli ko kanina ang gagambang bahay. Ayan, tingnan nyo. Ang likot. Ang likot niyan. Puta, paano ko makakargahan to? Galaw ng galaw. <laughs> Talagang nature nila to eh, no? Yung hindi mapakali. Uy, natulog. Uy, gumalaw na naman. Nature talaga ng gagambang bahay ito dito sa Luzon. Ayan. Yung ganyang kaliliit lang na gagamba. Hindi talaga mapapatulog ito. Parang pula pusod to eh. Kumbaga sa amin dito sa Luzon, sa Tagalog. Yung mga bumabahay lang sa bahay. Makikita nyo lang sa mga pale-palengke. Ayan. Ang likot niyan. Subukan kong gamutan ng hot sauce. Ito. Tas yung isa, uro metal. Paglabanin natin. Sana ma-pointing ako na maayos. The more na ihipan nyo sila, the more nagagalaw sila. So, dapat pabayaan lang. Ayan. Ayaw nila nang hinihihip sila. Nanlalabo yung mata ko. <laughs> Eh, gumalaw. Papatihulog na naman. Ayan. <laughs> Hindi na inom. Ayun, nahulog. Mas. Okay ng ina mo. Ayan, ayan, natulog ka. Nadampian ata ng gamot ng konti ito. Parang nadampian siya dun sa una kong binigay. Ay, gumalaw na naman. Buisit. Relax. <sighs> Huh, nakakaubos ng pasensya. Ang sarap apakan. Pucha. <laughs> Ganito na lang gawin natin. No choice. I'm so sorry.
Sana hindi maodi. Ang liit nito mga to. Ayan, konti lang. Okay na yan siguro. <laughs> Itago ko muna, tapos gamutan natin yung isa. Dahan-dahan lang. Itong isa medyo matino eh, yun, natutulog eh. Shit! Wala akong choice. Hindi ko sila magagamutan. Gagi, ang laki. Ang laki, ang laki. Yan. <laughs> Tago natin sila dito. <laughs> Likot. Sobrang likot. Yung isa natulog na. Wala akong choice. Kailangan ko silang barubalin. Ayan. Antay lang tayo ng konti.
A few moments later.
Ayan. Mukhang kalmado na sila. Ito na yung inaantay natin. First time kong gagawin to. Ito yung request ng pinsan ko. <laughs> Nag-comment. O sige, pagbibigyan kita. <laughs> Tignan natin yung palo sa gamot natin ng ano, gagambang bahay. Uy, lumalagkit sila. Hindi na natin maparaanan to. Tignan na natin. Talagang palaglag ng palaglag, pati hulog ng pati hulog. Ano ba itong mga nature talaga nila to eh. Tumakbo lang ng tumakbo pag wala sila sa lungga nila. Oh? Na, tingnan natin. Ayan ba yan? Gagambang bahay. <laughs> Ay, grabe yung gagambang bahay, oh. Gagambang bahay yan, oh. Nagbabakbakan, oh. Umaway pa ulit. Ang laki kasi nung isa eh. Hindi kaya ng maliit. Tignan natin. Nakakatuwa naman to. <laughs> Umaway pa ulit. <laughs> Away nga ulit. Oh my God. Oh my grabe, lumundag yung... Oh my grabe, lumundag yung tumatakbo, nilundag niya. Ang galing ah. Para sila nagsusukatan ng lakas. Ayun, wala nang mga nagpapatihulog sa kanilang dalawa, oh. Oh, uwi na naman ulit. Grabe yung gagambang bahay. Uy, tumakbo na ulit yung matapang. <laughs> Matapang na kanina. Matapang na ngayon yung ano. Yung tumatakbo kanina. Isa pa. Oh, ang cute. <laughs> Nag-aaway sila dalawa. <laughs> Tumakbo ulit. Hindi OD ang mga yan, ha. Talagang may konting sipa lang ng gamot. May konting tulong lang. Nagbagbagan na naman ulit. <laughs> Oh, sapulin likod. <laughs> Oh, ayan na, Mick. Tignan mo yung epekto ng gamot natin sa gagambang bahay, ha. Walang cut yan. Natamaan sa likod, di wala na. Hindi na pakakawalan to. Ang galing naman, nakakatuwa. Sana makahanap pa ako ng medyo marami-raming gagambang bahay, yung malalaki naman. Ang liliit nito eh. Hmm? Sobrang liit nito eh, oh. Ayop na yan. Kagat sa puwet eh, oh.
Nanalo yung tumatakbo kanina. Ang daming bakil. Unli bakil eh. Naku, binaba pa nga talaga. Uy, umaway pa yung ano. Oh, grabe naman. <laughs> Kagat na naman siya sa puwet. Ayan. Hala, nabuhay yung binilutan mo. Oh, kinagat na naman. <laughs> Ay, ang galing. Wala na, fishball. Uy! O, away pa. Babain mo, dive-in mo. Oh, ang galing. Ang galing. Kagat ka na naman sa likod. <laughs> Oh. Ito na kaya gamitin ko panlaban, no? Yung mga gagambang bahay. <laughs> Wala na, fishball na. Ang galing. Oh, ayan na, Mick. Uy! Kumakawala pa. Oh, ayan na. First time ko mag-test fight nitong gagambang bahay gamit yung Uro Metal natin tsaka yung hot sauce. Pakawalan na natin to.